Maraming tao ngayon, mga ka-cubes. O, yan si ate.
Hello.
<laughs>
Kuya, kalalabas lang talaga.
Wow, bagong lechon, mga ka-cubes. Oh. Sarap ng lechon. Oh. Wow,
Pasensya na, hindi namin mapanganga.
<laughs>
Ang sagwa. Gusto
Gandang lechon. Yun. Magandang umaga, mga ka-cubes. Welcome back po sa ating channel. So eto, so makikita nyo na naman, paulit-ulit na lang tayo. So araw ng Sabado. So bale ito, mag-aalas 5 ng umaga. So alam nyo na ibig sabihin niyan pag lumabas tayo ng ganitong oras. So as usual, so bali meron na naman tayong overtime. So last week lang tayo hindi nakapag-overtime ng Sabado. So bali ito, so balik tayo sa regular routine natin pag weekend. So ang akala ko talaga, mga ka-cubes, eh wala tayong pasok ngayong araw na to. Kasi hindi naman tayo nag-overtime nung mga nakaraang araw, tsaka medyo nagko-cost cutting nga ngayon sa ano, sa kumpanya. So kasi year end, so hopefully ma-reach yung budget para next year meron tayong bonus. Hopefully yun ha. Hopefully, mga ka-cubes. So bale ito, so mag-alas 5 ng umaga, so pasok tayo pa ng maaga para makauwi rin tayo ng maaga. So bale kaya tayo may pasok ngayon. Actually, wala naman na talaga ako gaanong trabaho doon sa machine ko. So bali nagpo-floating floating lang tayo ngayon, support tayo. So ngayon lang, yun nga, ano, last minute biglang nagsabi yung supervisor na pumasok daw ako doon sa isang machine. So siguro fully loaded yung isang machine. So ayaw pumasok ng operator. Weekend kasi, alam niyo naman dito. Yung iba hindi talaga napasok ng weekend. Mga Pilipino lang talaga ang mga medyo laging on the go sa overtime. Alam na alam natin yan. Masisipag talaga ang mga Pinoy. Pero masisipag nga ba o sadyang gipit nga lang? <laughs> Gaya nga nung napanood ko kay Rice, sabi niya eh, masipag o gipit lang. So yun lang yun. <laughs> So almost parehas lang yun eh, di ba? So anyway, so ito, so mamaya natin pagkwentuhan yan. So bali ito, so pupunta muna ako ng Tim Hortons, dadaan tayo doon. So bibili tayo ng baon natin. So usually kasi pag Sabado hindi tayo nabili, nakakapaghanda ng baon talaga. So yun, kung makikita nyo nga rin ngayon, so medyo maluwag-luwag pa talaga yung daan. So in less than 5 minutes, simula sa bahay hanggang doon, kung dedire-diretso tayo, wala pang 5 minutes, nandun na tayo sa trabaho natin. Pero so ngayon, since maaga-aga pa naman, so okay lang, mga 5:15 na lang tayo magla-login or 5:10, bahala na. So punta muna tayong Tim Hortons, kita-kits tayo doon. So ayun, so andito tayo sa Tim Hortons. So tignan natin kung meron tayong offer.
<clears throat>
Hi, good morning.
Hi, can I have two medium double double decaf?
Anything else?
And one everything bagel with cream cheese?
Yep.
And 10 Timbits chocolate glaze?
All of them chocolate?
Yeah, all of them chocolate glaze.
Anything else?
That's all.
Demo, please.
Thank you. Bali. Yan, o nga pala yun. So, kung bago nga pala dito sa channel ko. So, bali ito, so, malapit lang yung trabaho ko dito sa Centennial College. So, itong Centennial College, yung karamihan dito, mga international student din. Yung building na yan, yan yung dorm nila. Mostly dorm yan ng mga estudyante. So, dyan ako karamihan nagdi-deliver. Kadalasan, nagdi-deliver ako dyan. McDonald's, Shoppers, Walmart yan. So, yan, yung mga estudyante minsan mo-order sila. So, dyan tayo nagdi-deliver. Tapos yung trabaho naman natin, ito lang, paglampas lang nitong tulay na to, andyan na tayo. So, kaya ganun kalapit lang sa bahay. Tapos yan naman, yung Yellow Page, ewan, hindi nyo makita yung Yellow Page building na yan. So, dyan tayo nag-oath taking. So, nag-oath taking tayo dyan. So, dito tayo nagtatrabaho. Tapos yan lang yung oath taking natin. So, bali, naglakad lang tayo niyan doon. Mamaya na lang natin kwento yung anong yan. So, bali, pasok muna tayo mga ka-cubes.
1 hour later.
Yun. Welcome back mga ka-cubes. Eto, uwian na. So, bali, makikita nyo, <laughs> medyo madilim na. Alas 5 pa lang ng hapon, madilim-dilim na. So, bali, eto, kalalabas lang natin sa trabaho. Overtime tayo ngayon. So, bali, eto, so, bibili tayo ng ulam natin. Hindi daw nakapagluto si Nag-iisang Ikaw. Bumili na lang daw ako kasi masakit yung ulo niya. Kaya ito, pupunta tayo ng Bellaslechon. So, ito, grabe, malamig-lamig na tayo. Taga na jacket na tayo ng pang winter. Lumalamig-lamig na. Bale, ito, so, ewan ko kung lalabas pa ba tayo mamaya, pero parang tinatamad na rin ako. Kasi nakakatamad na lumabas pag ganitong madilim. So, yun lang, medyo kaanuhan ng pag-winter. Pag madilim na, tatamarin ka na talagang lumabas pag ganito. Pwera na lang kung meron ka talagang pupuntahan. So, yun. So, bali, punta muna tayo ng Bellaslechon mga ka-cubes. So, yun. So, bali, magpainit muna tayo ng makina ng sasakyan bago tayo pumunta ng Bellaslechon. Kasi sabi nga, medyo matatagalan-tagalan pa yung order natin na crispy ulo. So, bali, Sabado ngayon. So, tinamad magluto nga si... Hindi pala tinamad, hindi daw nakapagluto kasi namalansya kagabi. Yun, sumakit yung ulo ngayon. Kaya pinabili na lang tayo ng ulam. So, kaka-order ko lang kanina sa loob ng trabaho bago ako lumabas. In-order ko na para Mamaya, dire-diretso na tayo doon sa Bellas. Pipick upin na lang natin. So yun, so bali yan, kikita nyo lumabas yung mga kasama natin na nag-overtime. So yun nga pala yun, may napanood tayo yung video ni Dre Rice tungkol doon sa kasipagan. So kaya daw tayo masipag. Oh, natural sa likas sa ating mga Pilipino masipag. Mga medyo para sa atin nga, mukhang totoo nga. Kaya daw masipag kasi medyo gipit. <laughs> So, totoo yan, mukhang totoo rin yun. So, kaya rin ako nagsisipag, medyo siyempre para makaalwal naman tayo, makaluwag-luwag tayo siyempre. So, kaya tayo nagsisipag-sipag. So, pero although natural na masipag din tayo, so bonus na lang din talaga yung ano, yung kung ano man yung kitain natin sa kasipagan natin. So, bonus na yun. Pero ang dahilan talaga yun nga, kailangan natin magsipag para ano, guminhawa o makaano tayo ang buhay natin. So, although kailangan rin naman natin magpahinga, syempre. So, yun, hindi rin naman puro lang tayo trabaho. So, bukas, linggo, so since may overtime na tayo ngayon, so tingin ko bukas, pahinga-pahinga muna tayo. So, tingnan na lang natin, half day na lang, tingnan natin kung lalabas tayo bukas, kung bibiyahe tayo, kung maghahanap tayo ng pera sa kalsada. Pero malamang sa malamang, tama rin na rin ako niyan dahil may kota, nakakota na rin naman tayo ngayon. So, yun naman yun eh. Kung wala tayong overtime, bali, kumokota tayo sa paghahanap ng pera sa kalsada. So, ganun ang ginagawa natin. So, meron tayong quota. So, minimum at least maka 500 tayo. So, a week extra. So, yan ang ginagawa natin. So yun. So, kaya nga kahapon, yung na-late kasi yung abiso sa atin. Late yung abiso sa atin na mag-overtime tayo. Kaya, si pinlano ko na na umaga, maaga kanina. So, maaga tayo sana mag-uumpisa maghanap ng pera sa kalsada. Magdo-DoorDash at Uber sana tayo na maaga. Pero, yun nga, tinawagan din tayo na pumasok daw tayo ngayon. Kaya yun. So, hindi na tuloy yun. So, bali, eto na lang. So, kaya, ano, malamang sa malamang bukas, pahinga, pahinga na rin tayo. Relax, relax na tayo bukas. So, yun. So, bali, eto. So, punta na tayo ng Bellaslechon. So, malapit lang naman dito sa trabaho Bellaslechon. Dito lang yung sa Morningside. Nandito tayo sa Progress. Mga 5 minuto lang, nandun na tayo. So, yan. So, andito na tayo sa Bellaslechon. Pero maaga-aga pa. Sabi kasi 40 minutes. So, 5:30 pa lang. So, pero tingin ko baka ready na yan. So, tingnan na lang din natin sa loob. Pasok na tayo sa loob. So, yun. So, tara. Pasok tayo sa loob. <clears throat> Pero parang, oh, ay, ready na ba? Parang hindi pa ready. Ah. Wala pa yung ulo. Pasok tayo sa loob. Oh, maraming kumakain ngayon. Maraming tao ngayon. Maraming tao ngayon, mga ka-cubes. Oh, yan si ate.
Hello.
<laughs>
Kuya.
Kalalabas lang talaga, mahusay.
Wow, bagong lechon, oh, mga cubes, oh.
Pa.
Sarap ng lechon, oh.
Sabihin ko po, pasensya na, hindi namin mapanganga.
Wow, lechon, oh. <laughs>
Kasi ang sagwa. Totoo, nakabuka bibig.
Ang gandang lechon, oh.
Eh, masagwa, paano natin maliit lang naman ang ulo.
Ayan, oh. <laughs>
Pero sabihin niyo, sulit naman sa katawan. Sa katawan na lang bumawi, ho.
Lechon, oh. Sarap ng lechon, mga ka-cubes.
Ayan. Opo, kaalis lang po sa lechon.
Opo.
Kaya huwag niyo na po matagal.
Saan yung niluto?
Ano kaya mabili natin dito?
Dito? Oh, meron kayong oven dito?
Oo.
Kayo kasya. <laughs>
Okay lang.
Kaya bubuksan ko muna yung sasakyan para pag binuhat namin.
Bili kaya tayong laing tsaka sisig.
Okay.
Ano kayang bibili natin?
Sarap ah.
Walang gulay eh.
Kuya, umuusok pa
Hindi tayo ano.
Oh, wow. Ay, thank you. Kasi, ay kukunin mo na lang yung huli.
Para
Para ayan. Saka sabi ko, hayaan mo yung tao maghintay sa lechon, wag yung lechon na naghihintay.
Ano kaya mabili ko ba? Parang laing o ano?
Di ba tama naman?
kasi hanggang lumalamig yan, lumulutong pa eh.
Hindi, tsaka hindi. Pag lumalamig na siya, dumidikit na ang balat sa laman, kumukulubot na kasi bata pa yan eh.
Ang laki talaga ng ano.
Hindi ka tulad sa atin, makapalang taba.
Bagong-bago yun.
Isang kamay sa gitna, ha, malambot ang bak. Baka dumami.
Yun, oh.
Sino man po may birthday, happy birthday ha.
Oh, sarap ng lechon, oh.
Ingat, ingat.
Wala nang pinakbet.
At Lito, ayan ka na naman.
Gusto ko pinakbet, wala na.
Ay, hindi ka nagsabi kanina.
Ayun nga eh. Ano kaya masarap pa? Magkano lahat yun sa akin? Ano ba ito, binagoongan? Ano ba ito, binagoongan? Parang gusto ko yan ah. Parang gusto ko ng binagoongan ah.
59.90.
59.90? Oh, isang binagoongan.
Ano size?
Medium lang.
Ano ba yung sisig ba yun? Eh, yung isa.
Dinakdakan.
Uy.
Order na lang isa.
Ano pong size?
Medium ba? Medium yung gano'n.
Hindi kuya kumain sa kanila na raw.
Yun. So, yan, kung gusto niyo umorder ng Tospulo, ayan oh.
5 minutes na lang ulo ko, Lisa.
Ayan yung mga presyo niya, mga ka-cubes ah. 100.
Okay lang po, patayin niyo po dyan. Hindi pwede po dito.
Ba?
Yan ang mga ano yan.
Ay,
Oo.
Ayan, so ang daming tao ngayon.
sandali lang ha, huwag masyado matagal.
Gaano madaming tao ngayon. Tapos yan, pwede rin tayo mag-breakfast dito. So ayan.
5 minutes na lang.
Ayan mga yan. Yan, may mga Filipino items.
Ito na yung family box.
Medyo may kamahalan nga lang.
Okay. Yung ulo na lang hinihintay natin.
Okay, bumili sa Chinese. Ayan, so yan yung ano natin. Bumili tayo ng isang binagoongan.
Pag hindi pa lumabas within 5 minutes yung ulo nitong dalawa to, iuwi nyo.
<laughs> Ang galit ni ate.
Yung ulo. Kapainitan. Ay, ang sarap sa
Ang tinay. Ayan si ate. <laughs>
Akin, pwede na ba i-chop yung lechon?
Hindi bubukas yung pinto.
Sir, ano po binili nyo?
Dinakdakan.
Dinakdakan, ano size?
Medium lang.
Medyo... Neng, nabigyan mo na ba si Tay, di pa?
Hindi pa po.
Ano pa, ito lang? Mukhang mag-iinom tayo ah. Ah, hindi. Makikita tayo, kala mo naman, uminom.
Oo nga eh.
Sa inyo po. Medyo binagoongan.
Masakit tuhod ko eh, wag na.
<laughs>
Taglamig pa naman ano.
Oo, kaya nga. Pero alam mo, ang dami pa rin bumibili ng bote.
<laughs>
Kahit na masakit, sige.
Kulit eh.
Dapat lagi may ano.
So, magkano lahat sa akin?
Hindi, ang katwiran po nila kasi minsan lang.
Kahit na.
Eh kaya lang pag may gout ka, hindi minsan yun.
<laughs> Lagi na yun.
Mahirap pag may gout eh.
73.45.
73? Eka, sige. So, bali tayo. Tayo natin order natin.
Ay, ano po kami ha?
28.24.
Oy, ano, nagtatanggap na kami ng order sa Christmas.
Kulit mo, wala nga ako sa Pasko rito.
28.24 po, kuya.
Ayan na naman, wala ka na lang wala eh.
Wala nga sa Pasko, ngayon lang. Oh.
28.24 po.
Oh, kala ko ako sa...
Yan lang po na. Bacon 1, tsaka 28.24.
Family box, puro.
So yun, na-pick up na. So yun, na-pick up na natin yung order natin. So tara, uwi na tayo. So kaya na tayo, oras na 5:45 na ng gabi kung makikita nyo. So talagang madilim-dilim na. Kung nakikita nyo, madilim sa labas. So yun, so bali, uwi na tayo. Sa oras na para magpahinga. So yun mga kakibs, so eto na. Nandito na tayo sa bahay. So yun, crispy ulo, palabok. Ito yung palabok. Palabok na yan. Tapos binagoongan, tsaka papaitan. So tara, kain tayo.